Kapag ang mga introvert ay nagagalit, sila ay may posibilidad na panatilihin ang lahat sa kanilang sarili. Tinatago ang kanilang mga damdamin mula sa iba at minsan maging sa kanilang sarili. Maaari ding subukang pigilan ng mga introvert ang kanilang mga emosyon. Gayunpaman, ang kanilang mga pagsisikap ay magiging bahagyang epektibo lamang. Susubukan ng ilang extrovert ang anumang bagay para hikayatin ang mga introvert na magsalita. Tapos puputulin lang nila sa kalagitnaan ng pangungusap. Karamihan sa mga introvert ay magtitiis sa mga aksidenteng swat na ito sa kanilang ego. Pero huwag kayong magpapalinlang. Napapansin nila, may pakialam sila at mas gusto nila na hindi sila nagagambala. Kaya narito ang mga dahilan kung bakit ayaw ng mga introvert ang naiistorbo. Number 1, ayaw ng mga introvert na hindi handa. Ang mga introvert ay nagmamalasakit sa kung paano nila ipahayag ang kanilang sarili at iniisip ang pagpuna mula sa iba. Sila ay bihirang maging pabaya o walang ingat. Kahit na ang pinaka-impulsive introverts ay nangangailangan ng mental na paghahanda para sa mga social na pakikipag-ugnayan. Ang paggawa ng mga plano at ang pagbabago nito sa huling minuto ay maaaring makairita sa mga introvert ng sobra. Ang mga hindi inaasahang bisita naman o pagbabago ng lugar ay maaaring magdulot sa kanila ng sobrang stress. Kung maaari ay dapat manatili sa mga planong itinakda sa kanilang mga introvert na landas. Ang mga introvert ay pinahalagahan ng mga taong alam nila na darating at committed. Number 2, gusto ng mga introvert na magplano muna. Ang mga introvert ay maaari lamang mag-organize ng ilang mga pag-uusap, ngunit ang mga impromptu na pag-uusap ay maaaring maging nakakainis. Halimbawa, ang mga introvert ay ayaw na maistorbo sila habang nilalakad ang kanilang aso sa park o gumagawa ng mga gawain sa bakuran. Totoo ito lalo na kapag sinusubukan ng isang introvert na kumpletuhin ang isang gawain at ang talakayan mismo na yon ay nakakagambala. Ang pagtigil at pagsasalita kapag sinusubukan nilang gawin ang anumang bagay ay nangangailangan ng maraming enerhiya sa pag-iisip. Ano pa ba ang mga paraan ng mga introvert sa pag-iisip at pagkilos upang makamit ang iba't ibang resulta? Number 3, ayaw nila magsayang ng enerhiya. Ang mga small talks ay nakakairita para sa mga introvert dahil ang mga pag-uusap ay nangangailangan ng enerhiya. Ang mga individual na ito ay madalas na pinapaboran lamang ang mga palitan na nagpapahintulot sa kanila na bumuo ng mas malalim na ugnayan sa iba. Ang mga small talks at walang kabuluhang mga pag-uusap tulad ng lagay ng panahon at mga kasalukuyang kaganapan ay maaaring nakakapagod, nakakaubos at nakakairita. Kahit ganito, kinikilala pa rin ng mga introvert na ang mga small talks ay isang kinakailangang aspeto ng pakikisalamuha. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang kanilang galit sa mga small talks ay hindi nagpapahiwatig na hinahamak nila ang pakikipag-usap sa pangkalahatan. Ang isang engaged introvert ay maaaring makipag-usap ng ilang oras kung pinapayagang malalim na sumangguni sa pag-uusap, lalo na sa isang paksa na kinaiinteresan nila.
Number 4, kapag walang purpose. Ang mga pagpupulong ay nakakairita sa mga introvert, lalo na kapag pwede naman mag-send na lang ng email o isang group message. Mas nakakairita rin para sa kanila ang mga pagpupulong na tila walang layunin. Kung ang mga tao ay nakikipagtrabaho sa mga introvert sa isang grupo, dapat subukan ng isa na gumamit ng mga digital na komunikasyon bago mag-schedule ng matagal na pagpupulong. Ang problema ay minsan tinatawag ang meeting sa huling minuto o biglaan. Ang mga introvert ay madalas na sinusuri ang kanilang pang-araw-araw na gawain upang makita kung kailan sila magkakaroon ng pagkakataon para mag-isa. Sila ay malamang na mairita kung ang kanilang saglit na oras ng paglilibang ay biglang magagambala ng isang oras na pagpupulong. Number 5, ayaw nila sumagot sa iba't ibang mga tanong. Ang mga tao ay madalas na nagtatanong sa mga introvert dahil hindi lang nila naiintindihan ang kanilang mga introvert na mahal sa buhay. Habang ang pag-unawa ng higit pa tungkol sa iyong minamahal ay kapaki-pakinabang, hindi responsibilidad ng bawat introvert na sabihan ng iba ng tungkol sa kanilang sarili. Ang mga introvert ay naiirita kapag tinatanong sila ng mga insensitive na tanong, tulad ng, bakit ang tahimik mo? Bakit parang lagi kang balisa? Bakit hindi kang ngumingiti? Lagi ka bang reserved? At iba pa. Ang mga tanong na ito ay madalas na mapanghusga. Ito ay maaaring magpagalit ng isang introvert lalo na kung madalas na tinatanong at naaabala na sila. Number 6, ayaw ng mga introvert ang mga malalakas na ingay. Ang pagsasalita ng malakas ay isang bagay na tinatangkilik ng mga extrovert, ngunit ito ay isang bagay na hinahamak ng mga introvert. Maaari mong isipin na hindi gusto ng mga introvert ang paraan ng pakikipag-ugnayan ng mga extrovert, ngunit hindi ito ang kaso. Ang hindi pagkagusto ng isang introvert sa malalakas na ingay ay nauugnay sa kung paano gumagana ang kanilang isip. Ang isang introvert ay karaniwang mas sensitibo kaysa sa isang ordinaryong tao. Sa madaling salita, sila ay mas sensitibo patungkol sa stimuli kaysa sa karamihan ng mga tao. Bilang isang resulta, ang mga malalakas na ingay ay hindi palaging magpapasigla ng isang introvert. Makakagambala ito at maaari pang humantong sa labis na stimulation na magreresulta sa mga problemang nakatuon sa mental exhaustion, pagkapagod, stress, anxiety, at iba pa. Number 7, ayaw nila ng mga makukulit na tao. Ang mga introvert at personal na espasyo ay hindi mapaghihiwalay dahil mas pinahahalagahan ng mga introvert ang kanilang sariling espasyo kaysa sa ibang tao. Ito ay nababagay sa kanila, nagpaparelax sa kanila at ito ang dahilan nila upang gumana ng maayos. Maraming tao ang may maling interpretasyon sa pag-uugaling ito at naniniwala na ang mga introvert ay kinasusuklaman ang mga tao sa pangkalahatan. Gayunpaman, hindi ito ang kaso. Hindi naman sa hindi nagugustuhan ng mga introvert ang mga tao, sadyang gusto lang nila ang solitude na ibinibigay nito. Gaya ng nakasaad sa naunang mga talakayan, ang overstimulation ay nangyayari kapag ang isang tao ay nasa ilalim ng pag-absorb sa isang matinding aktibidad sa loob ng mahabang panahon.
Sinasadya o hindi sinasadya, ang pinakamahusay na paraan para sa mga introvert upang labanan ang mga kahihinatnan na ito ay ang gumugol ng oras mag-isa. Ang pagiging mag-isa o sa isang pamilyar na kapaligiran ay nagbibigay daan sa sensory system ng isang introvert na kusang maayos, kaya mahalagang hindi ito magambala. Ang pagnanais ng mga introvert para sa pag-iisa ay nauugnay sa kanilang pagnanasa na muling itatag ang kanilang sarili. Number 8, ang mga introvert ay highly sensitive. Kahit na alam ng mga introvert na ang ibang tao ay nagbibigay ng mga constructive feedback, maaring mangailangan sila ng ilang oras upang maunawaan at tanggapin ang kanilang mga narinig. Ang mga introvert ay karaniwang tumatanggap ng feedback ng personal at seryoso. Ang pagiging sensitibo ay isa ring napakalaking asset. Depende sa mga pangyayari at ang taong nakikitungo sa kanila, ito ay maaaring isang pagpapala o isang sumpa. Ang mga introvert ay madaling magambala ng iba pang mga stimuli at habang sila naman ay maaaring maging masyadong maingat upang sabihin ang anumang bagay. Sila ay madalas na napoprostrate habang sinusubukan nilang mag-concentrate. Ang mga lugar ng trabaho kung saan ang mga individual ay patuloy na nagtatalakayan o may mga hindi kinakailangan pagpupulong ang nagpapahirap sa mga introvert na mag-isip ng malalim. At number 9, sobra mag-overthink ang mga introvert. Ang mga tao ngayon ay may posibilidad na mag-overthink sa mga bagay. Ito ang dahilan kung bakit nagiging komplikado ang mga bagay sa dulo. Nahihirapan sila sa ilang mga pangyayari, ngunit ang iba na mas extrovert ay maaaring makaramdam na normal naman. Halimbawa, ang mga introvert ay maaaring hindi magustuhan ang bukas na layout ng opisina nila dahil pinaparamdam nito sa kanila na naka-expose sila at hindi makapag-focus. May mga pagkakataon na ang mga introvert ay nangangailangan ng mga tahimik na lugar na walang mga distractions. Ang mga introvert ay karaniwang umiiwas sa mga small talks dahil ito ay hindi kasiyasiya at napipilitan lang, lalo na sa mga networking meeting. Sa kabilang banda, ang mga introvert ay nasisiyahang makipag-ugnayan sa iba sa pamamagitan ng mahabang pag-uusap tungkol sa mahalagang paksa. Minsan dahil dito napagkakamalan silang extrovert sa mga ganitong sitwasyon. Ang mga experienced introvert naman ay sanay na sa mga small talks at itinuturing ito bilang kinakailangan para sa mas malalim na pag-uusap. Matagal nang ipinapalagay ng mga tao na ang mga sanhi ng introversion at extroversion ay nagmula sa mga uri ng personalidad. Ngunit ang isang bagong aral ay nagsiwalat na ang isa sa mga kritikal na sanhi ng introversion ay talagang nasa utak. Ang personalidad ay gumaganap pa rin ng isang papel, ngunit marahil ang pagiging isang introvert o extrovert ay mas hardwired kaysa sa napagtanto natin. Nakaugalian na na limitahan ang emosyonal na pagpapahayag at pag-uugali ng isang tao sa ilang extent dahil sa pangangalaga sa iba. Ang pakikipag-ugnayan sa iba, lalo na sa mga konteksto ng grupo, ay nangangailangan ng pagbibigay pansin at pagguhit sa panandaliang memorya. At dahil hindi lahat ng mga social contact ay favorable, napipilitan tayong harapin ang mga negatibong emosyon at lalo pang pamahalaan ang ating mga pag-uugali.
Nga pala, alam mo ba ang iba't ibang sakripisyo ng mga introvert para mapangiti ang ibang tao? Panoorin mo dito.